Kapag misis ang napabayaan, buong tahanan ang naapektuhan. Napapansin mo rin ba? Tuwing may tampuhan o away kayo ng mister mo, parang palaging nadadamay ang mga anak niyo. Hindi mo man sinasadya, naipapasa mo sa kanila ang galit, inis, at bigat ng loob mo. Kahit wala silang kasalanan, sila ang sumasalo ng init ng ulo mo. Kahit maliit lang ang pagkakamali ng anak mo, agad kang sumisigaw. Kakaunting tanong lang, taas na ang boses mo. Maliit na bagay, malaking galit agad ang kapalit. At kahit ikaw, alam mong hindi sila ang tunay mong kinaiinisan, pero sila ang naaapektuhan. Pero napansin mo rin ba? Kapag maayos ang pakikitungo sa misis, may pag-unawa, respeto at pagmamahal, nagiging magaan ang kilos ng buong pamilya. Mas naaalagaan ng isang ina ang asawa, anak, at lalo na ang sarili niya kapag siya mismo ay minamahal at pinahahalagahan. Tama nga ang kasabihan ng matatanda, ang mabuting samahan sa loob ng pamilya nagsisimula sa isang ulirang padre de pamilya.